Yun mga beshiwap, what's up, what's up sa inyo. So ito yung mga gamit. Papasok na namin yung mga gamit sa loob kasi yan, hinakot namin dito sa ano, sa bahay na misis ko. So yan, let's let's prepare na, prepare na natin. Pasok na natin sa loob baka kasi mawala. So kasama ko nga pala dyan yung anak ko at saka yung aking papa. Yan. So ito yung computer rentals natin na two weeks ng delay dahil sa nagkaroon tayo ng problema sa table saka sa upuan. So na-delay tayo dahil nagka-problema yung supplier natin. Ayan yung tatlong client saka isang server yung dinala ko. Yan. Diyan natin sa set up yan. So nagdala na ako ng ibang tools para maikabit namin yung uh, tawag dito, yung internet internet service provider. So yung wala kaming ano, grinder, ay ano, uh, pambutas, barena. Uh, barena pang ano kami, pambakal ang nadala ko. So ayan, yung server, yan, binuksan ko na. So dito medyo okay pa yung panahon, pero mamaya maya uh, mainitan na ako. So, wala kaming table, yan lang talagang table namin dahil ini-expect namin na maaga, maaga nila ma-deliver yung mga table. So ang nangyari is na-cancel na namin dahil sobrang tagal na, nainis na rin kasi kami dahil hindi na maganda yung uh, ano namin sa kanila. Yan, init na init na ako dyan, <laughs> guys. Pasensya nyo na at three months buntis ang aking tiyan. Yun, bali, yan, tinutornilyohan na. <laughs> Na-assemble ko na yung ano, pang internet namin. Yung switch hub, gigabit switch hub na galing pang Korea. So, ang saksakan yun ay mga bilog. Lahat ng computer ko bilog ang saksakan. Yan, tinry ko nga ikabit pero hindi pa rin sapat. So, sa pagbi-business mga bes, ang kailangan nyong gawin is kung ano yung nagugustuhan ninyo. Yung parang trip ninyo business, kailangan yun ang sundin ninyo. Yan. So, may kasama ko si Jan. Shout out sa aking ano, kaibigan na taga Batangas pa po yan. Ito na yung server natin, na set up na natin. Ayan. Yun oh. Ah, ayan. Isa-set up pa natin yan. This list. So, practice tayo. Practice lang. Pag di natin kinaya is hingi tayo na sa professional. So, pwede pa naman tayo mag-practice kasi wala pa namang ano eh. Wala pa naman yung talagang mga gamit-gamit namin. So, ayan, siniset up nila yung C C T V para sa, syempre, para sa security natin. Ayan. So, sobrang init dito. Pero yan, binuhay na namin yung aircon. Maya maya is, buhay, eh, ano na, magdadamit na ako dyan. So, sineset up ko lang yung monitor. Yung, medyo nagka-problema pala ako dito sa part na to kasi Yung monitor ko is one hundred sixty-five hertz, one hundred sixty-five. So, DisplayPort na yung ginagamit dyan. Samantalang, ang aking system unit is ano lang, H D M I, H D M I. Yun. Yun yung ginagamit ko. Kaya hindi siya nag, ano, nag-appear. So, ang nabili ko rin pala is local. Medyo, parang hindi siya brand, hindi branded. Local yung nabili kong uh, port. Meron siya kasama, uh, D P to D P, yung DisplayPort to DisplayPort. Pero, hindi naman pwede sa system unit ko. Kaya bumili ako ng ano, twenty pieces na H D M I to DisplayPort. Ayan, kinakabit ko na. Maganda ako cable management. <clears throat> So, medyo matagal na, na medyo nainip na rin ako kasi dapat uh, February three pa to nag-start itong ano, itong computer rentals namin. Pero dahil nga nagka-aberya yung supplier, nagkandenda, delay-delay na lahat ng mga order namin. Yun, napagana ko na. So, hindi siya nag lumalabas yung ano, sa monitor, yung display niya. Dahil sa adapter. So, tinesting ko yan mga best. Ginamit ko naman yun sa server. Gumana naman siya. So, may problema talaga is yung adapter. So, sa pagbibusiness, dapat alam din ninyo yung uh, pagta-troubleshoot kung kayo papasok sa computer rentals. Kailangan marunong kayo sa pagta-troubleshoot. So, ayun, ang binala ko, ang ginawa ko is pinost ko na yung uh, mga, mga cord ko or ayan, cord para sa monitor. Pinost ko na nakikipag-swap ako sa may mga H D M I na kailangan tong DisplayPort to H D M I. So, yun lang mga best. At sana supportan nyo ako sa mga susunod kong videos. At medyo may nangangatibos kasi tulog na mga tao dito sa aming ano, uh, sa aming <laughs> bahay. Yun. Tutulong pa ako ng anak ko. <laughs> Ayan, konting-konti na lang.